Ayan ang kuha namin mga lods.
Bago nga tayo magsimula sa aking video mga Lods, ay shoutout muna dito sa mga tropa nating patuloy na nagsusuporta sa aking page. Thank you, thank you sa inyo mga Lods. Sana dumami pa kayo.
Yun, pangalawang area na tumama mga lods. Pero medyo mas konti ito kaysa sa kanina. Ayan o. Dami na yan. Dun. Tapos dito.
Marami ito ngayon.
Ha?
Marami ito ngayon.
Kaya?
Marami. Kasi rin mga pay.
Baritos kaagad mga lods. Mga lods oh. Natanggal yung buwit mga lods. Mga baritos. Tapos ito pa oh. Yan na naman. Mga lods oh. Meron naman dito mga lods. Tapos may isang balo na. Ayun oh. Patanggal na siya oh. Oh. Tuka na lang nakasabit. Ay, mga lods. Oh, tuka na lang nakasabit mga lods. Oh, tanggal na. Yan ang mga lods. Ang product natin. Oh.
Balo na. Laglag. Balo, balo.
Wala na sana yan. Sa loob. May balo na rin. Mga baritos, balo. Yan na oh. Baritos at balo. Oh. Balo na rin mga lods oh. Dalawa. Ayan.
Ay, dami oh.
Saka doon oh, mga balo, mga lods.
Ano, marami.
Ayun po. Lumubog na. Dinaanan ng alon. Arawan mo to 15, nabawasan ka pa.
Bawas tayo kaya kasi kadoy ah.
Ha?
Bawas tayo lang si kadoy.
Bawas tagay.
Kaya malaki naman yan.
Ayan mga lods oh. Hindi makawala talaga ang isda dyan. Oh, kirig-kirig na siya oh.
Pag nakabitaw yung malaki na yan, bawas yan.
Oh, yan mga lods oh.
Ano yan? Operasyon?
Grabe kalaki. Laki na ng balo na yan. Yan siguro kanina ang nakawala. Laki niyan, ayun po. Sungay niya kasi oh, nag ano. Laki oh. 1 kilo? Sobra. Ayan mga lods, kinatanggal nila yung balo mga lods. Oh. Nagkatongtong balo din. Baritos mga lods. Oh. Kala mo mga tabagak yan sa dami. Oh. Patay ka. Muntik lang. <laughs> Muntik lang nalag.
Labas ko doon.
Ha?
Kulang.
Ha?
Tubig.
Tubig? Ah. Ito yung lambat. Siguro mamalot din sila. Oh. Ay, nalaglag yung isa. Ay, nalaglag yung isa. Mga lods oh.
Dom, yan ang malaking butas.
Oh, mga lods.
Oh, yun o.
Malaki.
Oh, tamban, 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 tamban.
Uy, tamban, tamban. Kanina walang ano, puro hanggat hindi lupay-pay sa gutom.
Pagkain na pinipita.
Panpan kasi hindi yan mapaandar pag nagrabe yung bad trip niyo.
Pero marami talaga wala na yung laot natin nakaraan ano.
Yung sa ano tayo ito sa isa.
Tubig pa lang sa bungad.
Hirap yun.
Marami yung lapis.
Malapit doon. Ayos doon, 40 rin kilo na, di ba?
Paubos na rin kaya yun.
Magkano ako sa atin dun, meron ba? Wala pa eh, pagda natin kapon.
Ayan mga lods. Mga baritos natin mga lods.
Barito. Kamo.
Ayan ang kuha namin mga lods.